Trust. Dalawang basketball court. Meron akong gymnasium sa first floor. Oh, may gymnasium to sa theater, di ba?
Basketball na ako. Saka ano,
Yung ginawa natin sa
yung dalawang basketball court kami. Basketball court. Tapos meron pa rin doon, basketball court sa
meron na tayo sa taas. Eh. Gusto ko indoor dahil gusto ko komportable yung mga bata.
parang multi-purpose siguro parang
Parking na sila dito sa actually parking lot to eh.
Pati suwan ano, kasi yung haba, kasi yung fiber na
Tigilan natin si Jack. Karaniwan ko, hanggang third floor yan eh. 3 taon matapos lang ninyo, tatlong floor, isang floor pa lang.
Di ba may football ito?
At least kasi laki to ng ano. Oh, merong, oh.
Sa design?
Basketball court.
Gusto ko ng greenery.
Basketball?
Pero doon, meron
Bravo. Katulad sa Albert, ganun ko dinesign yan eh.
convert ko lang.
Kasi bago naman ang ano. Dito na lang yung sementadong area. Pero dapat to, greeneries, green. Malamig sa bata yan. Yung singaw ng lupa. Pag semento yan, yung alimuong yan. Kaya may gymnasium yan eh. Lahat naman yung pinagawa natin, may gym, may theater, auditorium.
So ano, kaya December 2026.
Hindi, pero sila boss, pag naman nasa September.
Kayo, September kayo.
September. Pero sabi mo sa akin, August tayo na. Konti na lang.
Isang buwan na lang kayo.
Sige, sige, paano mo? Ano ba nang ano natin?
Lamig na. Tapos, bubutasin niyo. Ano itong temporary lang yan? Exactly. Ako nag-design ito eh. I mean, personally.
Dapat kasi open.
Oo nga. Oo nga. Nandiyan yung mechanism. System. Sino nagbago? Kaya ay walang pag-ano eh.
Parang tinakpan yung magandang view.
Hindi lang yun.
Unnecessary.
Unnecessary mga changes. Hindi naman tayo architect. Dapat hinayaan nyo yung disenyo ng architect. Ano ang bakod nyo?
Sa doon,
Yun! Para pumasok yung hangin. Maliwalas. Yung katulad sa Albert, lahat ng mga ginawa natin. Para pumapasok yung hangin. Kita mo naman, kung problema naman palongis, magtayo ka ng pump room sa harapan ng eskwelahan. Kaya nakalagay sa disenyo natin dati. Ano talaga eh, walang vision, walang vision. Tama mag-video. Fashion show. Ito, ang bakod natin, architect. Architect, engineer, ang bakod dito, through and through rin, ha? Para yung hangin.
Eh, may summertime. Pagdating ng summertime, maliwalas. Kaya ako gusto ko greenery siya. Magtitig na yung dinig, hindi natatalbo. Aangat, alimuyom yun. Pagka down yun, susupress yan. So magko-cool down yung ano. Pag tinignan mo yan sa yung heat map, mas malamig yan. It will help sa ano ng bata. Maliwalas. Ano yung hangin? Tigil pa yan. No? Tigil pa yan. Pagka asok ko, diretso yan. Agos yan, agos yan. Yung modern school, walang modern school na ang pumping. Cesar, sila nakakita eskwela, ang pumping station nasa harapan ng eskwela. Kaya disenyo natin dyan nung araw nasa
What a statement.
hindi, binago nila eh. Binago nila yung plano.
Tsaka ganda yung green. Yung green. Nakaka-inspire yung green.
Ang dapat nasa harapan lang, yung pangalan ng Magsaysay.
Yes. Nakita mo yung Manila Science?
Continuous flow ng tubig.
Nakita mo yung Manila Science? Yung Albert, nakita mo? Walang obstruction. Yun yun. Yun yung purpose. Kaya nga ang paggawa ko, indoor air condition gymnasium. At saka para meron silang hindi na nasa ang galawan, andun sila, may sarili sila.